Kamusta? Ako po si Joy and welcome to Atheist Joy Philippines kung saan ang topic natin ay tungkol sa atheism, God belief at kung ano-ano pa. Don't forget to subscribe kung gusto mo yung mga ganitong usapan. On this video, explain ko ulit yung ibig sabihin ng atheist, atheism, agnostic, at pati na din yung secular at humanism. So sa tingin ko, kung atheist ka at kung mag-agree ka sa mga sasabihin ko dito, eh mapapakinabangan mo tong video na to. Kung tinatamad ka mag-explain, pwedeng isend mo na lang to. Or kung believer ka naman, eh sana may matutunan ka rin dito, kahit papano. Kaya't, let's do this! Nung inumpisahan ko tong channel na to, gumawa ako ng maikling video about sa definition ng atheism, mga 3 minutes ang haba nun. Ito. Pero mukhang hindi ko yata masyadong na-explain na maigi o siguro hindi pinanood ng iba. Kaya hanggang ngayon, nakakakuha pa din ako ng mga message at mga tanong na, kung walang Diyos, sinong gumawa ng universe? Or patunayan mo nga na walang Diyos. <laughs> Hindi naman siguro sila galit, no? Pero yun nga. Kaya sa tingin ko, mukhang kailangan ko nang gumawa ulit ng mas detalyadong explanation video tungkol dito. Para once and for all, maliwanagan ang mga nadidiliman. Pero sabi nila, ako daw yung nasa kadiliman. Huh? Maliwanag naman dito. Ang gulo. <laughs> Basta, ito na. So, atheist, sa Tagalog, ateismo. Ito ay mula sa Greek word na atheos. Theos ang ibig sabihin ay God at a ay without. So, without God. Sa simpleng salita, ay taong hindi naniniwala sa existence ng isang God or mga gods. Yung Greek term ay ginamit sa iba't ibang paraan since 5th century pa. So mga 1,500 years ago. Pero yung mismong term na atheism ay nag-umpisa lang around 400 years ago. Ito yung panahon na lumalawak ang ideas ng free thought at skepticism. Ito yung paniniwala sa mga bagay na base sa ebidensya at science at hindi lang dahil sa tradisyon or otoridad. Sa pagitan ng mga panahon na yan, mahirap ang dinanas ng mga karamihan ng atheist. Marami sa kanila tago or closet atheist. At yung ilang nagsalita, kagaya ni Lucilio Vanini na isang Italian philosopher, nung napatunayan na guilty siya sa pagiging atheist at blasphemy or kalapastanganan, basically nagsalita siya against religion, eh nung nahuli siya, nung 1619, pinutol lang naman yung dila niya. Then sinakal siya hanggang mamatay tapos sinunog yung katawan niya. Yun lang naman yung parusa nila noon sa mga atheist sa maraming lugar sa Europe. Matagal na panahon ang lumipas na hindi maganda ang sitwasyon ng mga naging kritiko ng relihiyon at mga atheist. Not until around 18th century, sa panahon ng French Revolution, unti-unting nag-umpisang umangat yung mga ideas ng atheism. Dahil nga sa tulong ng patuloy na paglawak ng modernong pag-iisip, philosophical at yung mga scientific ideas nung mga panahon na yon. Sa ngayon, although mas mabuti ng kalagayan ng mga atheist at non-believers sa maraming parte ng mundo, meron pa ding mga negatibong tingin ang karamihan sa pagiging atheist. At hanggang ngayon, meron pa ding mga ilang bansa na kamatayan ang parusa sa mga atheist or sa mga tumatalikod sa religion. In the future, gagawa ako ng separate video tungkol dyan.
Okay? So going back sa definition, kung Christian ka at hindi ka naniniwala kay Allah, Shiva, kay Yahweh, eh, ganun din kaming mga atheist. Ang kaibahan lang, eh, isama mo na din yung Christian God mo. So hindi kami naniniwala sa lahat ng gods na sinasabi ng mga tao. Well, ang karamihan sa amin, ang dahilan ay dahil sa kakulangan ng ebidensya or mahina ang ebidensya. Hindi ko na i-discuss dito sa video na to yung mga ebidensya. Pero again, pag sinabi ko na atheist ako, it's purely about sa paniniwala ko kung may God nga ba or wala. Doon lang yun sa aspeto na yun. Okay? Ngayon, bakit ko nililinaw yon? Kasi dahil sa laki ng epekto ng religion sa lipunan, marami pang ibang bagay about religion bukod sa paniniwala sa existence ng God. Merong mga holidays, festivals, mga rituals at music na related sa religious beliefs. Kasi it's part of culture, especially dito sa Pilipinas. Ako kahit atheist ako, nag-i-enjoy pa din ako sa mga ibang religious rituals at traditions. Hindi sa lahat, pero looking forward ako kapag halimbawa Pasko. Natutuwa din ako sa binyag at kasal pag naimbitahan ako, mostly dahil sa get-together. Alam niyo yun, magkakaroon ng dahilan ng mga tao na magkita-kita, mga friends, family, at mga kakilala mo. Para sa akin, masaya yung aspeto na yun. At na-appreciate ko yun. Pero yung mga tradisyon, kagaya ng penitensya, yung pagmahal na araw, or yung parada ng Nazareno na may mga nasasaktan at nagdudulot lang ng traffic, para sa akin, walang sense yun eh. Pero wala akong magagawa kung trip nila yon. Basta wag lang silang mananakit ng ibang tao, eh bahala sila kung gusto nilang saktan yung sarili nila. Well, kwento ko na din nung isang araw na nagkakaraoke kami dito sa bahay at kinanta ko yung God Gave Me You. <laughs> Tinanong ako ng misis ko ng pabiro. Sabi niya, akala ko ba hindi ka naniniwala sa God? Eh, ba't kinakanta mo yan? Well, isang aspeto din yon, yung religious music. At aaminin ko na maraming magagandang songs na religious ang tema at lyrics. Music is universal at na-appreciate ko ang kahit anong magandang music sa pandinig, kahit religious ang topic. Meron din ang religion ng mga positibong message, kagaya ng pagmamahalan, pagpapatawad at pagbibigayan na para sa akin okay yun. So maraming aspeto ang religion bukod sa tanong na kung naniniwala ka ba sa God. Merong mga atheist na ayaw or iniiwasan nilang sumali sa mga traditions or kahit anong related sa religion. Walang masama doon, iba-iba lang talaga tayo. Ang akin lang, naging parte na ng kultura natin yan at yun nga, magandang way din at rason para magsama-sama at mag-get together ang mga tao. Pero syempre, hindi ngayon pandemic, social distancing tayo dapat. So in the future, kung halimbawa makita nyo ako sa isang simbahan, let's say sa binyag, well, nandun ako para i-enjoy yung celebration at nakikisama ako bilang isang normal na tao. Pero kung tatanungin nyo ako kung naniniwala ako na may epekto yung holy water na yon para makapasok to sa langit yung bata, eh hindi ako naniniwala doon sa part na yon. Well, gusto ko ba na mawala yung ritual ng pagbibinyag? Eh, pwede. Kasi sa totoo lang, ang corny nung pagbuhos ng holy water, ang lakas makakulto ng dating. Pero, yun nga, isang dahilan din yung binyag sa get together para makakain tayo ng sama-sama, makapagkwentuhan. Kung susumahin ko lahat, no big deal para sa akin. So again, Pag may nagsabing atheist ako, sinasabi niya lang na hindi siya naniniwala sa isang God or gods. Ako, hindi ako naniniwala kasi para sa akin dapat base sa ebidensya. At hindi ko makita ang ebidensya. So hindi ako naniniwala. Kung wala kang belief, isa kang atheist. Ganun lang kasimple yun. Okay? Yung agnostic naman or yung agnosticism ay may kinalaman sa knowledge. So yung atheism ay paniniwala, yung agnosticism ay knowledge or kaalaman. Yung term na to ay unang ginamit ng English biologist na si Thomas Huxley noong 1869. Gnostic, ang ibig sabihin ay knowledge at A ay without. So without knowledge. So ang agnostic ay ang nagsasabi na I don't know or hindi ko alam dahil hindi sapat ang impormasyon. Para siyang undecided position or neutral. Nasa gitna, kumbaga. Yung iba, ang iniisip nila na play safe ang pagiging agnostic. Pero sa totoo lang, ito yung pinaka-honest na posisyon. Kasi ang sinasabing God ng mga tao ay yung supernatural daw. Eh, ang problema, eh wala tayong way para matest ang supernatural. So paano natin mapapatunayan or mapapabulaanan ang isang bagay kung wala tayong sapat na kakayahan para malaman yun? So, I don't know ang tamang sagot. Lilinawin ko din na ang term na atheist at agnostic ay hindi mutually exclusive. Pwede siyang pagsamahin or gamitin ng magkadugtong. Ito yung ginawa kong graphic para sa previous video ko about atheism. So, dito sa magkabila na pinakadulo, yung mga naniniwala at sure na sure sila na may knowledge sila ng 100%. Ang tawag ay Gnostic theist at sa kabilang side yung Gnostic atheist. Again, ibig sabihin ng Gnostic ay knowledge. So, alam daw nila for sure. Then, sa gitna, yung pure agnostic. So, sa pagitan ng Gnostic at pure agnostic, yung agnostic atheist or yung agnostic theist. Ito naman yung mga naniniwala na wala or merong God pero hindi nila sinasabi na alam nila ng 100%. I believe in the existence of God or I don't believe in the existence of God but I don't know for sure. Ako, yan ako, agnostic atheist. At itong dahilan kung bakit. So, pag tinanong mo ko about evolution, kung naniniwala ako sa evolution, sa ebidensyang makikita natin, in no question sa bagay na yun, oo ang sagot ko 100%. Yung video ko kay Eli Soriano ay tungkol sa evolution, yung karamihan doon. Panoorin nyo na lang kung may time kayo. Pero sa tanong na kung saan galing ang Big Bang or anong purpose ng universe, aba eh, ewan ko. Agnostic ako sa tanong na yun. I don't know ang sagot ko sa'yo. Bakit? Kasi walang enough information. Now, hindi pa din natin alam kung meron or kung anong nangyari before the Big Bang. May mga theory kagaya ng multiverse, pero wala pang ganong kalakas na data. Siguro in the future. Pero okay lang sa akin yung sagot na I don't know sa ngayon. Unfortunately, yun nga. Maraming tao ang hindi komportable sa I don't know na sagot. Parang dun sa isang episode ni Jessica Soho, may kumalabog sa bubong. Ayun, may multo daw or manananggal daw. Nung inimbestigahan, naglagay ng mga CCTV camera, eh pusa lang pala.
Parang pag sumakay ka ng eroplano at sinabi sa'yo ng isang pasahero na, "Pre, alam mo ba yung pangalan ng piloto natin ay Butete?" Ano? Butete? Parang kakaiba naman yata yun. Hindi ako naniniwala. Bakit? Alam mo ba yung pangalan ng piloto? Hindi. O poop, eh di Butete nga. <laughs> Oh, wait lang po, no? Hindi dahil hindi ko alam yung pangalan ng piloto, ay ibig sabihin ay tama na agad yung sinasabi mo. Parang ganun yung pinanggalingan ng universe na sinasabi ng mga religious. Saan galing ang universe? Tapos pag sinabi kong, hindi ko alam. Eh, di mo pala alam eh. Eh di si God nga. <laughs> Hindi po ganun yun. Kailangan pa din ng matibay na ebidensya na maipakita. So hindi dahil walang sagot or walang explanation, eh sapat ng dahilan yun para maniwala ka sa isang Diyos. May video ko about argument from ignorance kung gusto nyo ng mas detailed na explanation tungkol doon. Lagay ko yung link sa description. Okay? So, ewan ko kung bakit may time and space, ewan ko kung bakit may lamok, hindi ko alam kung bakit tayo nandito at kung anong meaning at purpose ng buhay mo, paano nag-umpisa ang universe at kung anong mangyayari sa atin pag namatay tayo. I am without knowledge. I am agnostic. I don't know sa mga part na yon. So ako ay isang atheist kasi hindi ako naniniwala sa God or gods at agnostic din ako kasi hindi ko alam ang sagot sa lahat ng katanungan about life at yung pinagmulan ng universe. Kaya kung specific definition, ako ay isang agnostic atheist. Okay? Isa pa ay yung term na secular. Ang ibig sabihin naman nito ay isang bagay or mga gawain na hindi religious or spiritual. Una itong ginamit noong 1851 ng British writer na si George Holyoake. Maraming usage or gamit yung word na to, lalo na pag sinabing secularism. Yung ism na dinagdag sa huli means nagiging sistema or ideolohiya na siya or movement or kilusan. Meron tayong masasabi na tatlong klase ng secularism. Yung political, number one. Yung separation ng church and state. Ito yung pinaka-common na alam ng karamihan ng tao pag sinabing secular. Yung idea na makakabuti na ang gobyerno at simbahan ay magkahiwalay at independent sa isa't isa. Ang focus nito is more on separation ng gobyerno at religious beliefs at walang kinalaman ito kung naniniwala ka kung totoo o hindi ang existence ng isang God. Meron din mga God believers na may ganitong opinion. Naniniwala sila sa God pero at the same time, gusto nila na separate din ang government at religions. Para sa akin, tama yon. Dapat ang gobyerno ay hindi nagpo-promote ng kahit anong religious beliefs at kahit atheism. Ideally, neutral sila dapat. Kasi halimbawa, ang isang public school, alam natin na tax ng bayan ang nagpapagana dyan. Sa isang bansa, merong iba't ibang religious beliefs. Eh, karamihan ng teacher dito sa Pilipinas ay Katoliko at tinuturo ang magdasal yung mga bata. Eh, paano yung mga Muslim, yung mga Aglipayan, at yung mga atheist na nagbabayad din ng tax? Isipin mo, kung nag-aaral yung anak ko doon, araw-araw tinuturuan siyang magdasal ng teacher. Sundin ang loob mo dito sa lupa, para nang sa langit, bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Tatatak sa isip ng anak ko na may God na tumitingin sa atin dito sa mundo. Lalaki siya at iisipin niya na pag pinagdikit niya yung kamay niya at nagsalita siya ng mga salita, eh may mangyayari na sa buhay niya.
Yung gobyerno at lahat ng tax-subsidized na institution ay hindi dapat nagpo-promote ng kahit anong relihiyon. Ang public school teachers hindi dapat nagpo-promote ng religious beliefs nila. At kung atheist yung teacher, hindi din niya dapat tinuturo yung atheism niya. Period. Unless parte ng subject. Hindi dapat gamitin ang platform ng eskwela para mag-indoctrinate ng mga bata. Okay? So isang meaning ng secularism yan. Ang pangalawa naman ay yung more on philosophical, skeptical na version ng secularism. Ito yung mga tao, yung mga grupo na nagpapamulat at aktibo na nakikipagtalo at nakikipagdebate sa mga religious para maiba ang opinion ng karamihan or ma-deconvert yung mga tao. Kasi pwede kang maging atheist or secular pero hindi mo pinopromote. Maraming mga atheist na yes, hindi sila naniniwala sa Diyos pero busy sila sa mga ibang bagay, sa trabaho, sa pamilya, or sa hobbies nila. Pero kung atheist ka at aktibo ka na nagpa-participate sa online forums or may blog ka or YouTube channel, di ba? Para lumaban sa mga religious ideas at beliefs, eh iyon yung klase ng secularism na meron ka. Ako, mahabang panahon na hindi ako active as an atheist, pero ngayon, eto nga, may YouTube channel ako about it. Meron akong confession video about this kung gusto niyo malaman yung reason at yung detalye kung bakit ko inumpisahan tong channel na to. Lalagay ko ulit sa description. Pangatlong version ay yung cultural or yung demographic secularism. Ito yung ginagamit nila yung term na secularism para ipakita or i-describe na ang isang bansa or isang society ay nagiging less religious. Yung idea na nababawasan yung kapangyarihan or impluwensya ng religion, hindi dahil sa mga aktibo na atheist na nagpupush ng pagbawas ng religion, kundi dahil sa natural lang na nagiging busy sa buhay ang karamihan ng mga tao at hindi na masyadong nagdadasal or nagsisimba. So sa natural na paraan, maraming aspeto ng buhay ang nahihiwalay sa religion at it's more of an observation sa pagbabago ng panahon. Okay? So tanong, pareho ba ang meaning ng atheism at secularism? Huh? Ang sagot ay related sila pero hindi. Ang difference ay atheism ay hindi paniniwala sa God. Ang secularism ay mga gawain or mga bagay na hindi religious. Again, may mga religious na tao na naniniwala sa God pero gusto pa din nila ng separation ng church and state. So, secular sila in that sense. Okay? Sabi sa inyo, may matututunan kayo dito eh. Ako nga may natutunan nung habang nagre-research ako dito eh. Panghuli ay yung term na humanism. Galing naman ito sa Latin. Matagal na yung idea ng humanism pero yung actual na word ay umpisang ginamit lang around 1800s. Ang humanism ay paniniwala na ang mga tao ay may kapasidad sa pagiging mabuti at mabait. Na ang kakayahan ng tao na maging mabait ay nangingibabaw sa tendency natin na makagawa ng masama. Now, hindi natin pwedeng i-deny ang kasamaan na kayang gawin ng mga tao. Pero kung titignan mo ang kabuuan ng mundo, in generally, ang karamihan ng mga tao ay may kagustuhan or desire na magkaroon ng hustisya, pagkakapantay-pantay at kalayaan sa mundo. At the same time, ito din yung idea na tayong mga tao lang ang may kakayahan na makapagpabago sa mundo. Kung gusto natin ng makakita ng hustisya, kailangan natin pagtrabahuhan yon. Kaya meron tayong mga institusyon kagaya ng pulisya at mga korte.
Lahat ng progreso na nangyari at mangyayari ay resulta ng pagsisikap, ng effort, ng pagiging malikhain, passion at imagination nating mga tao. Yung <clears throat> pagkakaimbento ng salamin para makakita ng mas malinaw yung mga malalabo yung mata, kagaya ko. Yung hearing aid sa mga mahina ang pandinig. Yung healthcare system na meron tayo ngayon. Yung sistema ng demokrasya. Yung makabagong technology na nag-improve ng communication at knowledge natin. Yung mga cellphones at imbensyon, yung internet. Galing lahat ito sa pag-aaral, sa pagsisikap at sa kagustuhan natin na mapabuti ang kalagayan or quality of life nating mga tao dito sa mundo. At walang nagawa or magagawa ang pagdadasal. Walang tagapagligtas or mesaya na tutulong sa atin. Tayo-tayo ang kailangan magtulungan para sa ikabubuti nating lahat. Ngayon, yung mga hindi sang-ayon dito or yung mga kritiko naman ng humanism ay mostly galing sa religious side na nagsasabi na tayo daw mga tao ay likas na makasalanan at masama. Well, di ba yan nga ang mensahe ng Kristyanismo? Pinanganak tayo na makasalanan at kulang at kailangan natin ng tagapagligtas at salvation. Kung pababayaan mo lang daw ang mga tao sa sarili nilang gawa, eh maglolokohan tayo, magnanakawan at magpapatayan na daw tayo. Hindi daw tayo pwede umasa sa ating mga tao para iligtas ang sarili natin. Kailangan natin ng Mesaya at tagapagligtas. Yung last video ko about morality, diniscuss ko yung morality from God versus morality from atheistic point of view. Check nyo na lang yun kung may time kayo at kayo na ang humusga kung justified nga ba ang natural sources ng moralidad na binanggit ko doon. So, yun lang muna. To summarize, na-discuss natin yung atheism, agnostic or agnosticism, secular at humanism. Sana may natutunan kayo at sana naging mas malinaw na yung mga salita na yon para sa inyo. Next time, i-discuss ko naman yung mga masasabi kong magagandang bagay na natutunan ko sa buhay ko nung naging atheist ako at sama ko na din yung mga hindi magandang side. Nga pala, just a quick message lang. This month, yung pangalawang buwan na nakareceive ako ng financial support sa mga Patreons sa maliit na show na to. Sila yung mga iilang tao na pinili na magbigay ng certain amount sa akin kada buwan. Alam nyo, buong buhay ko, simula nung gumraduate ako, empleyado na ako. At hanggang ngayon, nagtatrabaho pa rin ako. Kailan lang nawalan ako ng kliyente, naapektuhan yung business ng client ko na yon nung pandemic na to. Kaya, at syempre, nawalan din ako ng kita. At mabuti naman, sa ngayon, nagta-training na ulit ako ngayon. Sana maging okay. Kaya alam ko kung gaano kahirap kumita ng pera. At itong YouTube channel na to, ay yung parte ng buhay ko na masasabi ko na ito yung, ito yung ginagawa ko yung bagay na gusto ko. Marami-rami na din akong sakripisyo para sa YouTube channel na to at sa pagtatry ko na tumulong sa atheism dito sa Pilipinas sa maliit na way na to. Pero the fact na merong mga tao na hindi ko kilala ng personal na nagtitiwala at nagbibigay suporta galing sa perang pinaghirapan nila.
Alam nyo, dahil sa inyo, nararamdaman kong sulit yung oras na ginugugol ko para dito. Gusto ko malaman nyo yung binigay nyo this month na nakatulong talaga sa akin. Maraming maraming salamat. At sa lahat na nanonood, nagsishare, nagla-like, dislike, positive at negative comments, at yung nagsusubscribe, kayo ang inspirasyon ko. At kaya ginaganahan akong gumawa pa ng mas maraming videos dahil sa inyo. Kaya again, maraming maraming salamat at see you all sa next video. Bye-bye!